Parang roll on.
Oo.
Ang yaman na ngayon, ganda ng bahay oh.
Meron pa nga isa yung si Bangus Girl eh.
Oh, si Bangus, taga amin yun.
Oo.
Kapis oh. Si Bangus Girl.
Titinda na ng bangus ngayon. Nagpapagawa na ng bahay.
Kaya,
Taga amin yun, taga Kapis yun.
Ano, nagla-live siya habang nagtitinda?
Mm. Sumikat siya si Bangus Girl.
di ba?
Tingnan mo ngayon si B-Max, walang kabuhay-buhay ng mga ano ngayon, tingnan mo.
Ayan, nasiraan sa gitna ng kalsada.
Nagpa ano, nag, may ano na, may resort na.
Di ba?
Sinong Bimax?
Yung Bisaya, ang kasama yung si Borluloy. Balo, Baluloy pala, Baluloy ba?
Burluloy. Burluloy, nasa ano yun eh, na kay Roel of Malalag yun eh. Vlog.
Baluloy.
Ano yan? Defender. O di ba? Kariri nating lumayas, layas dito sa Pinas. Pagdating doon, trabaho, bahay, trabaho, bahay. Ayun, ang daming ano. Oh. Sana dyan tayo bumili to oh.
Nang,
Nang?
Yung pinya. Mata! Pangit ang pinya doon, walang kalasa-lasa.
Eh, ba't?
Ay! Shaking!
Ba't naman kasi bigla-biglang iikot?
Ano? Iyong kalsada? Pambihira. Ayun, ang ganda ng ano, kubo. Ano to? Ah, Angel Fields.
Ay, ang ganda ah.
Walang traffic ang ano ngayon ah. Hanggang parang...
Huwag mo nang bati.
Saan yan? Sana sa, wala sa P N P A.
<laughs>
Ricardo's Cafe Restaurant. Ricardo's.
Nung wala pa noon mga shortcut-shortcut, ito lang talaga ang daan namin papunta dyan Tagaytay.
Traffic na tayo.
Oo ay.
<laughs>
Pero hindi pa naman ganyan dati kasi ang Ayala, ang ano na dyan, Santa Rosa.
Nga ba?
Hindi pa ganyan.
Diyan lang kami nadaan sa Southwood. Southwood. Si Batik.
Wala pa yan, wala pa yung mga pabrika dyan dati kasi sa ano na yan, Ayala na yan, sa Nuvali.
Sana. Pa!
Ah.
Kain na tayo?
Ito.
Commute tayo.
Oo nga, huwag na.
Lenin Dipat.
Ano yon?
Eh, bibili sana kami mais, pero kukumute na kami.
Eh sige.
Wala.
Hindi na.
Kukomit kami.
Ha?
Punta kami festival.
Kukumute kami.
Baka sabihin, hindi kayo papasukin ng guard.
Oh.
Bakit hindi papasukin ng guard?
<laughs> Hindi, tinda kami mais.
La, so mapepeste nga kayo.
Di hatid namin doon.
<laughs> Hindi na to.
Pakuha mo lang kay ano.
Hindi po.
Eh, hindi ba kasi pupunta naman si Mimi mamayang hapon sa, ano, sa Sukat?
Oh.
Baka,
Eh,
pupunta ma?
Eh, balik na si Tita Jean ah.
Mm.
Mamimigay ng dollar yun. Oh.
<laughs> umano,
Wala si tita mo, si mami mo pera.
So, okay lang magla, mag, ano kami, mag-rides na lang kasi di natuloy yung ride namin nung ano eh.
Yun ang pagurin yun.
Hindi naman tayo kompleto.
May flight na yun bukas.
may flight bukas.
Di na nga kami nakapag-bonding nun ni tita.
Wow.
O di magbanding kayo.
Lagi siya nasa condo.
Mamaya, ibandingin nyo, kuskusin mo yung ulo niya, dami kaspa.
Sabihin mo. Sabihin mo sa kanya.
<laughs> Kasi ano, sabi ko nga kung gumamit ng ano. Kaya lang kakalbo din daw siya pagka ibang,
Pag talaga ako yumaman.
wow.
Kumuha ka na daw kay Ray passport, sabi ni tita mo.
Kasi mami, ayaw nga ako ano.
Ako muna, Mi.
Oh, panaya mo.
Hmm. Hmm.
Ma, pupunta ka din naman ng Australia kaya ako na muna mauna.
<laughs> Baw.
Huwag ko na kaya kayong pag-aralin.
<laughs>
Mio, bigay mo na nga ito kay Tita Gimi. Gusto, gusto kay Tita. Bigay ko kayo parehas eh. Wah!
<laughs>
Bato ko!
Bata.
Ano pa? Stress na stress agad sa akin si mami kahit isa lang ako. Paano pa kaya kung naging tatlo kami?
Isa lang ito sa tatlo nyo kayo.
Gusto ko,
Tulog ka na kaya, antok ka lang.
gusto ko ng baby brother.
<laughs>
<laughs>
Ayoko. Ayoko nun.
Sapakin kita dyan. Sapakin mo nga.
Dapat yung ilang magmamana kay Tito.
Yan, yan, America.
Ano yun? Ano yun to?
Kanto ako dyan. Lagot ko kay Papa.
Bumaba ka nga, Kyrie.
<laughs>
Ito ba yung Caltex?
Hindi ba to? Layo pa.
Welcome back, student.
Mahal dyan eh. fifty-five yan.
Oh?
Oo, kasi tumaas ang ano eh, palitan, tataas talaga siya.
Kaya nga.
Yung talent din kay Tito.
Sana nga magtuloy-tuloy po eh.
Ma- mag magaling mag-drawing.
Ang taas?
Ang dollar.
Oo, ng dollar.
<chuckles>
Mga mga stainless.
Pagka ganyan magtaas, ah, ang sarap mag-advance, hindi naman magpapa-advance yung mga amo.
<laughs> Sasamantalahin yung dollar 'no.
Mm.
Di pa ano mo na yung ano mo, mamaya bumaba pa.
Tataas pa yan, pakiramdam ko tataas pa yan.
Wala namang expiration yung, uh, hindi ba nag-expire yung dollar, hintayin nyo
Oo.
Hindi, maano kasi yung ano, yung dollar rate.
tumaas. Pero uh, up and down naman yan eh.
Kaya nga.
Opo.
Hindi naman yan sabihin mo na pag bumaba, yun na lang.
Dire-diretso.
Ang maganda diyan, Kenneth, mag-open ka ng ano, account na dollar.
Oo. Account.
Para tuwing may magbigay sa yung dollar, doon mo ilagay.
Yun nga po eh.
<laughs> Oo, pagdating na daddy, may dollar ka naman. Yung dollar account mo, wala na yun, no?
Hmm?
Yung mata kay
Alin po?
Hindi naman ako nag-open.
Noon, di ba may dollar account ka?
talent
Ano, nasa ano ka?
Oo.
kay Tito.
Wala na. Ikaw nga, pinabayaan mo nga yung account mo.
Mayo,
Paakyat ka.
Uy, dumami ah.
ampunin nyo nga na.
Kung paakyat ka ng Tagaytay, umuwi ka na lang.
<laughs> Pila-pila na oh.
<laughs>
Wala naman doon ah. Bakit pumila doon ganito?
May ano, merging.
Totoo.
One way.
Nag-isa ka ma.
Saan?
Doon sa dulo 'to, pagliko na ng Caltex.
Ma.
One way yun.
Hmm.
Ganon?
Oo.
Oh, ito, nag ano na, counterflow na.
Ayan, umpisa ng si traffic. Ayan, ang Buko Pie. Most delicious. Delicious. Dalay, dalay, delicious. Dali, delicious. Ooh, toto.
Calimera.
Siga, sigare. Ay,
Alin, ma?
Hmm.
Mura yun, ma?
yung, hindi, dahan-dahan. Pero kasi ang re daw, masama daw ang ano noon. Parang expression, pero ang ibig sabihin noon, parang asaran na ano. As, kasi doon sa trabaho puro may re. Pero noong tinanong ko Pastor Noli, Pas bakit ganun sila magsalita, may huling re? Hala, masama yun. <chuckles> Ah, ganun.
Hindi, eh bakit dito hindi? Ganere? Ah, ganere?
Patangkit nyo.
Oh, nakatawa kita dito si ate.
Ganere.
Ang ganda ng clouds.
Ganere eh.
Ngayon na maraming misis nagliliparan, ang alikabok noon.
Ba?
Sa, sa inyo, ma?
Oo, maano, oo, ma-cloudy, basta ganun.
Ba? Ano ba? Ano Ano, ano ba
Ano ka?
Ano ga?
Si ano ga?
Ayan, P N P three hundred. Ah, dito yung ano, di ba? Anong tawag dito ang ano ng P N P?
P N P A.
Academy po.
Dito, dito si, dito yung dati ang biyanan ni Paring Cesar, di ba?
Academy ng... Ah, ay, hindi ko mala. Oo, pero nagpunta tayo dito nakamotor, di ba?
Oo.
Kaya, pakita mo kay ate. Wala na. Ay, ka sa ate ko.
Dito nag-aaral si, ano, ah,
Kaya lang...
Pag gusto dyan ng police
Kumare.
Ah, oo. Ah, dito.
magti-training, oh.
Mm, sinusundo niya.
Saan, may?
Ayan.
Kaya napangasawa niya, <laughs> galit na
Saan? Pag gusto mo
Tina,
galit eh.
mag-police, di ba?
dinaanan niya yung dinala niya doon sa ano.
Oo. Diyan magti-training, P N P A.
Suntukin ka dyan, te.
Oo, diyan ka pahihirapan.
Suntukin kita pag na ano.
Yan ako.
Ayan, P N P.
Sabi.
Stay in ka dyan.
Tataka ako sa kanya pagka na ano, lagi naka long sleeve tapos nakapamulsa lagi.
Papag papagagapang kayo sa ano, putek.
Kakagapin.
Kaya pala ah, kumang.
Yung pala, pingkaw. <laughs> Pingkaw.
Gapangin.
Awa po.
Papagapangin ka sa putek.
Grabe din makaano yung ano na yun.
Kumang. <laughs>
Tapos yung pin, eh ano yun, para maging totoong pulis ka.
O, di ba ang layo pagka dito? Ay, lumusot kami doon na eh.
Oo.
Malapit na kami sa palengke eh.
Mas malayo yun sa...
Hmm. Tanong mo doon kay Ivan.
Sabi nga ni Ivan, mas malayo daw yung inanuhan nyo eh.
Hmm. Anong malayo? Kasi napaniba, nanibago sila. Ay, kaya ama kayo mo, paglusot namin, pagliko namin, sabi, ala, palengke na ito pa.
Tingnan mo, ang daming dragon fruit, oh.
Ay, ang galing.
Napabayaan.
Dragon fruit sa, uh, ba, doon sa atin, pinabayaan nila. Dahil pa naman Ilocos yun.
Kaya nga. Pastor Sindo.
Kailan kayo puntang Kalaka, ma?
Baka Lunes. Ay, may, may alam ka bang jersey na naggawa ng jersey?
Ngayong Lunes? Bakit?
Magpagawa nga ako ng jacket na ano, Pilipinas.
Bakit?
Bakit?
Ano daw niya, pasalubong.
Y- yun kasing hinihingi ng Nibila sa akin eh.
Jacket, ang tagal-tagal, paalis ka na, matagal ka.
Ang tagal ko nang kasi sinabi kay Ivan yun eh, nakakainis naman.
Akala ko,
Bibili ka ng jacket, tapos ipapaano na lang.
Ma,
O pwede.
Pwede siguro.
Pa, ano man na lang Philippines. Palagyan. Dala na, dala ka na lang flag ng Pilipinas.
Iwan ko ba doon, maka Duterte kasi yun.
Ma,
Isuot daw niya pag may rally-rally.
Mama,
Oo.
Ah,
hindi ikaw.
Kasi ano siya, ano, ano kasi siya, yung, siya yung laging M C pag may ano doon.
Sabi ni Mama, huwag ka ng Papa, si, ano, si Mama Princess.
Ah.
Manang yun lang talagang hinihingi ko sa'yo, pasalubong mo sa akin.
Sabi ni Mama, tapos date pala ako.
Jersey na flag.
Jersey na flag.
Ah!
Ano, parang flag ang ano nga, ang cool, ang ano, ang style. Anang ano niya, di ba yung mga, mga ano nila,
saan ka makakita niyan?
jacket.
Magpatahi nga daw, pero si Ivan sinabihan ko na nung bago akong dating. Di naman niya inano.
Si kaso.
Asikaso.
Paano?
Wala, wala ba diyang mga tahian?
Sige.
Pambabae po ba?
Pambabae.
Gano'ng kalaki?
Eh, ano siguro ex mo eh, extra ex large siya. Malaki siya eh.
Ayan. May, to, may word na Pilipinas?
Oo.
Oo.
Ay, hindi naman. Basta ano lang yung itsura niya, yung sa flag natin ang ano niya.
Ah, para may, may parang ano niya, plug natin.
Hmm.
Pwede na ma-order yun sa TikTok. Kailan ang flight mo?
Sa ano, sa linggo.
Sa sunod pa ng linggo.
Ano ba yan?
Abot pa yan.
Sure ka?
Oo. Dalawang araw, tatlong araw mo lang yun eh.
TikTok siya pagka mag-order, mas maano yun.
Order mo ngayon.
Extra large siguro siya.
Mas malaki sa'yo?
Oo, malaki siya sa akin. Eh, large naman lang ako, malaki na nga ako.
Sa TikTok, mabilis mag-ship eh.
Extra large, large, taka is extra small.
Bakit? Tatlo sila?
Tatlo kami eh.
Bo.
Kami nga, kami nakatira doon sa isang flat, sa isang apartment, oo.
Ah, kasama ka pa? Bakit Duterte ka ba?
Para daw pag nag-jogging kami,
Duterte ka ba?
Alangan.
Sabi mo, Marcos ka.
nge.
Nakita ko yung Facebook ni Papa, chinek ko mga photos. Nakalagay, nakita ko yung ano niya, parang na, inedit niya yata yan. Ako ay isang Pilipino at, at ang aking presidente ay si B B M.
<laughs>
<laughs>
Ganun pa yung post ni Papa nun ah.
Tingnan mo,
Okay.
Sa?
in-stock pala ni Kyrie yung ano mo.
Extra large.
<laughs>
I-add to kay mo.
Lagot ka dyan kay Papa.
Ano? Gagi.
Tingin mo sa akin may large, di ba?
Oo.
Hmm.
Kasi yung large, eh, extra large nga siya, malaki-laki siya sa akin eh.
Eh, jacket naman yun, di naman dapat fitted eh.
Ano pa?
Kaya nga.
Dapat ano, double X L, X
X L?
Nge, ayaw niya yung ganun
L.
Dalawa lang.
kalaki.
Ha?
Dalawang X L.
Ano ba yung isa, ma?
Large, saka extra small.
Walang extra small, medium lang.
Medium?
Extra small.
Extra small, ma? Ano yung katawan ni Kurt?
Oo, maliit lang siya. twenty-five years old yung bata pa yun.
O di medium, pwede na yan.
Medium lang.
Walang small.
Wala.
Di, di, di na jacket yun.
Ano, maliit nga lang siya, may ganyan lang siya.
Kaya mo lang, ah, small nga, ah, medium nga lang.
Ano ga? Malit lang daw siya, ganito lang. <laughs>
<laughs> Maliit lang pa rin sa skirt.
O, si Kurt nga nagme-medium yan eh.
Nalita ka pa kay Kurt?
Natawa pa nga ako doon kasi sabi ko nung bago kami, nung bago siya doon naghanap ng ano, sabi ko, ne, ano ne, inutusan ka lang bumili ng suka, nakarating ka dito sa Cyprus.
Bakit nandun siya?
Eh, nag-away sila ng magpinsan.
Oh.
Kaya naghanap siya ng matirahan.
Pero anong taon na siya?
twenty-five na, twenty-six na nga.
O, eh, bakit ano ang, ang naka, nakarating siya sa Cyprus?
Siyempre nag-apply.
May pinsan nga siya.
Ah, na, may employer siya.
Pinakapan siya ng pinsan niya.
Oo.
Ngayon, nag-aaway daw sila doon sa Cyprus. Kaya naghiwalay sila.
Naghanap siya ng tirahan.
Naghanap siya ng...
Ibang flat.
Mm.
Oo, kaya napunta sa kay mama mo.
Kami magkasama sa kwarto.
Ah?
Kami magkasama sa kwarto. Kasi yung kwarto ko one ninety. Eh, sabi ko hindi hindi ko naman yung kaya na one ninety, wow. Grabe na yun, ah. Parang
one ninety, twelve mil kung sa atin dito.
Mm.
Grabe.
Room lang?
Mm-mm.
Room lang.
Grabe naman.
Parang kasing laki ng room na natin sa bahay, ganyan.
Eh, ano mo dito, twelve mil na yun. Samantala dito, yung five thousand mo.
Grabe.
Up and down na.
Mm.
Bahay na.
Kaya sabihin mo, mas mura doon, hindi. Kaya convert mo lang dito sa ano natin, talagang mahal. Pero kung doon lang din, normal lang.
Normal na lang.
Naloko nga na kaya mo 'yan, ay kahit na kaya ko 'yan hindi ko 'yan ilalaban, sayang yung pera.
Ay, ano ba?
Hmm, puwede naman kumuha ng kasama.
Buti kasya kayo dun tsaka gamit niyo.
Ay, basta gamit lang na ano, ah, hindi naman ako bumibili ng gamit doon. Kung yung mga lagayan ng mga damit ko may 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 sarili namang aparador doon.
Hindi, wala pang...
Tapos yung mga drawer-drawer, yung iniwan sa akin ni Sister Miling. Oh, 'di ba hindi naman ako nabili. At saka marami naman ako doong mga hmm, yung ice cream doon kasi pahaba ganyan ginawa kong apara-aparador, oh, 'di ba? Teknik lang yun. Huwag na bumili, hindi ko naman maiuwi.
Kaya,
<clears throat> Ayan ang Petron 'to. Ito ba?
Yung nga daw sa, sa Caltex nga daw.
Oh, Caltex.
Si para uh, maka ano, maka-discount.
Tia Bells, Tia Bells.
hmm, kaya maka-discount.
Pansit Malabon, marami na rin dito pakaina kain.
Sagot na namin yung coupon.
Tia Bells, coupon. Everest, oh. Ano ba ka? Ano ka ba? Calax now, one.
Ano ba ka?
Ano ka ba?
Oh.
Kaba? Kaba, kaba.
Ano ba ka?
Kaba. Ay, ipil-ipil. Oh, masarap yung kainin, pampurga. Ouch. Ano guys, nineteen minutes na pala ako guys. Tama na yan guys.
Okay na yun, ma.